Mga kakaibang bagay na nadiskubre sa ilalim ng dagat. Una ay pag-usapan natin ang Great Blue Hole. Ang Great Blue Hole sa baybayin ng Belize ay isang tanyag na destinasyon para sa mga scuba divers at snorkelers dahil sa lalim nitong 125 meters. Marami na ang nakipagsiyasat sa ibabaw nito, ngunit kakaunti lamang ang nakapasok sa pinakailalim upang alamin ang mga lihim na nakatago rito. Noong taglamig ng 2018, isang pangkat mula sa Antarctica Submarines ang nagsimulang sumisid sa kailaliman ng butas upang lumikha ng 3D na mapa sa loob nito. Sa kanilang paglalakbay, nakakita sila ng karaniwang mga hayop tulad ng mga pagong, dambuhalang coral at reef sharks. Ngunit habang bumababa sila sa lalim na 90 meters, unti-unting naglalaho ang buhay. Nakaharap nila ang isang makapal na hydrogen sulfide, isang nakakalasong kemikal na bumabalot sa buong lawak ng hukay. Nang marating nila ang 120 meters na lalim, nagulat sila sa kanilang nadiskubre, mga stalactite na tila nasa loob ng tuyong kuweba. Ipinapakita ng natuklasan nilang ito na minsang tuyo ang butas na ito at posibleng may mga hayop na naninirahan dito noong aktibo pa ito. At narito rin ang Baltic Sea Anomaly. Noong 2011, natagpuan nina Peter Lindberg at Dennis Asberg ang isang kakaibang bagay sa ilalim ng Baltic Sea malapit sa Sweden. Ang hugis nito ay bilog na may sukat na 60 meters ang lapad, ngunit hindi tiyak ang pinagmulan nito. May iba't ibang teorya mula sa lumubog na barko, natural na formation ng bato, hanggang sa alien spacecraft. Ang kakaibang bagay na ito ay may patag na ibabaw, tila may hagdan at mga guhit sa gilid at isang malalim na bilog sa gitna. Ang pinaka nakakagulat ay ang napakalakas na magnetic field na bumabalot dito. 300 beses na mas malakas kaysa sa paligid nito. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano talaga ito. May mga nagsasabing natural lamang itong formation ng bato, habang ang iba naman ay naniniwalang maaaring ito ay isang sinaunang barko o isang bagay na hindi pa natin lubusang mauunawaan. At narito rin ang Lion City. Ang Lion City o Zhejiang ay isang sinaunang lungsod sa China na unti-unting lumulubog sa ilalim ng Shadow Lake. Ngayon, ito ay nasa lalim na humigit kumulang 40 meters sa paanan ng Wuxi Mountain. Noong 2014, nagsimulang maging interesado ang mga opisyal sa lungsod na ito matapos matuklasan na nananatili itong buo kahit nalampas na 50 years nang nakalubog sa tubig. Dahil dito, ginawang diving attraction at underwater museum ang lugar na binuksan sa mga turista noong 2017. Napakaganda ng lungsod na ito dahil sa maayos pang arkitektura at masalimuot na mga ukit sa mga gusali na nagmula pa noong mahigit 1,400 years na ang nakakalipas. Ang Lion City ay dating isang makapangyarihang lungsod sa Eastern Han Dynasty na nagsilbing mahalagang sentro ng politika at ekonomiya sa rehiyon ng Zhejiang. Noong 1959, nagpasya ang pamahalaan ng China na magtayo ng isang hydroelectric power station na humantong sa paglikha ng isang artificial lake. Dahil dito, lumubog ang buong lungsod sa ilalim ng 40 meters lalim ng tubig. Isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ang nawala, kapalit ng mas mataas na produksyon ng kuryente.
At narito rin ang Black Smokers. Ang Black Smokers ay isang nakakamanghang likas na pangyayari na matatagpuan sa kailaliman ng karagatan. Sa madilim at liblib na bahagi nito, ito ay parang mga chimneya sa ilalim ng dagat na naglalabas ng sobrang init na tubig, mineral at gas mula sa ilalim ng lupa. Dahil dito, nabubuo ang isang kakaibang tirahan para sa mga pambihira at kakaibang nilalang. Ang mga black smokers ay maaaring umabot sa taas na 60 feet at temperature na higit sa 750 Fahrenheit. Naglalabas ito ng sobrang asidikong tubig na may halong kemikal tulad ng hydrogen sulfide, methane at carbon dioxide. Sa kabila ng matinding kondisyon, maraming organismo ang nakapag-evolve upang mabuhay dito tulad ng mga hipon, alimango at sikat na giant tube worm. Ang mga bulate na ito ay may matingkad na pulang kulay dahil sa hemoglobin at maaaring lumaki ng ilang talampakan ng haba. Bukod sa kakaibang kapaligiran nito, interesado rin ang mga siyentipiko sa mga mineral at gas na inilalabas ng black smokers. Naniniwala silang maaaring magbigay ito ng sagot tungkol sa pinagmulan ng buhay sa mundo. At narito rin ang bangkang lumubog sa Black Sea. Ang pagsisid sa misteryosong Black Sea ay nagbibigay ng kakaibang karanasan dahil sa ilalim nito ay tila walang buhay. Ngunit may isang lihim itong tinatago. Isang lumubog na bangka na mahigit 2,500 years old at nananatiling buo. Matatagpuan ito sa 1.5 milya sa ilalim ng dagat, sa lugar na hindi maabot ng karaniwang pagsisid. Dito, makikita pa rin ang mga upuan ng mga sagwan kung saan dati umuupo ang mga taga-sagwan. Pati na rin ang buo pang palo na ginamit bilang suporta at layag. Natukoy ng mga eksperto na ang bangkang ito ay mula sa sinaunang Greece at tinatayang nagmula noong 400 BC, isang patunay ng mayamang kasaysayan ng kanilang pandagatang paglalakbay. Ang natatanging kondisyon ng Black Sea, kulang sa oxygen at walang mga organismong kumakain ng kahoy, ang dahilan kung bakit nananatiling buo ang bangkang ito. Sinasabing naglayag ito mula sa Greece na may dalang mahalagang kalakal, ngunit maaaring sinalanta ng isang matinding bagyo at lumubog 50 miles mula sa baybayin ng Bulgaria. Sa loob ng mahigit 2,000 years, ito ay nakakalimutan na matuklasan. At narito rin ang bitak sa Cape Verde. Sa napakaraming malalalim na butas sa dagat, may isang partikular na bangin na nakakaakit ng pansin. Isang kakaibang bitak sa sahig ng karagatan ang natuklasan sa pagitan ng Cape Verde Islands at ng Caribbean. Hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy kung paano ito nabuo. Ang bitak na ito ay tinatayang may habang 100 kilometro at lapad na 10 kilometers at pinaniniwalaang bunga ng paggalaw ng tectonic plates. Patuloy itong binabantayan ng mga siyentipiko upang alamin kung lumalawak o lumalalim ito. Sa ngayon, wala pang nakikitang banta sa kaligtasan. At narito rin ang Goblin Shark. Sumisid tayo sa kailaliman ng dagat upang makilala ang isang kakaibang nilalang, ang Goblin Shark. Kahit siguro ang sariling ina nito ay matatakot sa itsura nito. Ang malahalimaw na itsura ng isdang ito ay nakapukaw ng interes ng parehong siyentipiko at ng publiko.
Ang goblin shark ay may napakahabang nguso na ginagamit upang matunton ang biktima nito sa madilim at malalalim na tubig. Meron din itong electrosensitive pores sa nguso na tumutulong upang maramdaman ang presensya ng ibang hayop. Ngunit ang pinakakakaibang katangian nito ay ang retractable jaws o mga pangil na biglang sumusungaw upang hulihin ang pagkain bago muling bumalik sa loob ng bibig. Dahil dito, parang may matinding overbite ang isdang ito. Bagamat hindi ito pamilyar sa karamihan, patuloy na pinag-aaralan ng mga eksperto ang biology at paraan ng pamumuhay nito. Napag-alaman na ang goblin shark ay isang pasensyosong mangangaso. Hindi ito mabilis lumusob kundi naghihintay muna ng tamang pagkakataon bago lumusob. Ngunit sa kabila ng kakaibang kakayahan nito, nanganganib ang kanilang populasyon dahil sa mabagal nilang paglaki at mahaba nilang buhay na maaaring umabot ng 70 years. At narito din ang U-455. May misteryo ang mga submarinong U-boat ng Germany noong ikalawa ang digmaang pandaigdig. Noon, ang mga barkong ito ay makabago at sinasabing ginamit upang magpuslit ng ginto mula sa Nazi Germany patungo sa Timog Amerika para sa ilang Nazi na nais magsimulang muli. Isang lumubog na U-boat ang natagpuan ng mga maninisid malapit sa Portofino, Italy, matapos itong mawala ng walang bakas. Ang barko ay natagpuan 300 feet sa ilalim ng dagat na nakaposisyon sa isang hindi pangkaraniwang paraan. Nakaangat ito sa putik sa 45 degree na anggulo. Ang pagkawala ng U-455 noong Abril 1944 ay nananatiling palaisipan sa loob ng 60 years hanggang sa matuklasan ito ng eksperto sa marine archaeology na si Lorenzo del Veneziano. Bagamat may mga bahagi pa ng barko at tulay nito, isang malaking butas sa hulihan ng barko ang nagpakita na hindi ito napalubog ng kalaban kundi ng isang trahedya. Sa masusing pagsisiyasat, nadiskubre na ang U-455 ay hindi sinasadyang pumasok sa isang minefield na itinanim mismo ng mga Aleman. At narito rin ang USS Samuel B. Roberts. Noong ikalawa ang digmaan, ang USS Samuel B. Roberts ay isang malaking escort ng hukbong dagat ng Estados Unidos. Pinangalanan ito kay Coxswain Samuel Booker Roberts Jr. na nagbuwis buhay sa Battle of Guadalcanal. Ang barkong ito ay may mahalagang bahagi sa kasaysayan ng hukbong pandagat dahil sa trahedyang sinapit nito sa Battle of Samar noong 1944. Bagamat mas maliit at mahina kumpara sa armada ng mga Hapones, matapang na ipinagtanggol ng USS Samuel B. Roberts ang Task Unit 77 o Taffy III gamit ang mga torpedo at kanyon. Dahil sa kabayanihang ipinakita nito, nakamit ng mga alyado ang tagumpay sa labanang iyon. Subalit napuruhan ng matinding atake mula sa mga Hapones ang barko. Sa kabila ng pagsisikap ng tripulante na mapanatili itong lumulutang, tuluyan itong lumubog sa ilalim ng dagat. Ngayon, ang mga bahagi ng barko ay nasa pinakamalalim na bahagi ng karagatan na nagsisilbing isang tahimik na alaala ng tapang at sakripisyo ng kanyang tripulante.